Pagprotekta sa mga Malabueño. Pinalawak ni Mayor Jeannie ang community service upang mapahusay ang nutrition program para sa three thousand two hundred seventy-two kabataang nangangailangan sa mga Day Care Centers. Ang Bahay Pag-asa at Bahay Sandigan ay naging tahanan para sa one hundred ninety-six benepisyaryo na binubuo ng mga matatanda, mga children in conflict with the law. Namuhunan sa mental health support na nagbigay ng psychosocial intervention sa four thousand six hundred twenty-nine Malabueño. Naglaan ng pondo upang ipatupad ang mga aktibidad na may kinalaman para sugpuin ang droga. Ang programa ay nakapagpabago ng five thousand five hundred thirty-six Malabueño. Naglaan ng mahigit one hundred seventeen million eighty-four thousand pesos social pension para sa nineteen thousand five hundred fourteen senior citizens. At nagbigay ng vegetable seeds sa mga marginalized na komunidad bilang source ng nutrisyon. Kabuuang three thousand two hundred one Malabueño ang naging benepisyaryo ng programa. Pagpapalawak ng access sa mga serbisyong pangkalusugan. Nakapag-secure ng mahigit thirteen million pesos upang magbigay ng dekalidad na serbisyong pangkalusugan sa mga Malabueño na nangangailangan ng medikal at pinansyal na tulong sa pamamagitan ng Malasakit Program ng Ospital ng Malabon. Nagbigay ng access sa mga serbisyong pangkalusugan sa forty thousand eight hundred forty-two Malabueño mula Enero sa pamamagitan ng mga health centers ng Malabon. Namahagi ng nine hundred thirteen thousand one hundred seven libreng gamot bilang hakbang upang makatulong sa mga Malabueño na makatipid sa gastusin sa kalusugan. At pinondohan ang mga health education programs na nagsilbi sa three thousand seven hundred twenty-nine na mga individual. Pagpapalawak ng access sa suporta ng pamahalaang lungsod. Sa pamamagitan ng Malabon Ahon Blue Card, sinusuportahan ni Mayor Jeannie ang seventy-eight thousand seven hundred seventy Malabueño na may mahigit thirty-nine million pesos na cash ayuda.
Ako si Loida Lumagas, sixty-one years old, at ako ay isang bangkera na nakatira sa Artex, Panghulo, Malabon City. nineteen ninety pa ako naging bangkera. Simula nung nawalan ako ng trabaho, ito na yung pinaghahanap buhayan ko.
Unang-una po, nagpapasalamat po ako kay Mayor Jeannie Sandoval sa ginawa niyang proyekto para sa Malabon Ahon Blue Card. Tuwang-tuwa talaga ako noon kasi unang-una akong nakatanggap ng grocery package. Tapos yung pangalawa, yung cash na pinangbili ko ng ano, ng maintenance ko kasi nagme-maintenance na rin ako. Yung sunod na package, yung Noche Buena package, napakalaking tulong din yon dahil syempre pag Noche Buena, gaya sa aming bangkera, malaking bagay na. Saka malaking tulong din sa aking pamilya. Maraming maraming salamat po sa lahat ng tulong mo sa amin. Nagpapasalamat ako sampo ng aking pamilya sa kanyang proyektong Malabon Ahon Blue Card kasi napakalaking tulong sa bawat mamamayan ng Malabon. Hindi lang dito sa Panghulo, kundi buong Malabon. Maraming maraming salamat po, Mayor Jeannie Sandoval.